Masakit na masakit yung dibdib. Takbo ako lahat ng natataniman niya kasi hindi naman umuulan. Tuyo na yung <laughs> nataniman. Talagang sinurkat ko na tinakbo siya.
Mm. Oo.
Yung parang makita ko lang siya.
Opo.
Pero sabi ng mga, buti na lang talagang ang galing ni Lord. Sabi ko, nandito na yung isa na nakarinig.
Mm.
Nandyan na rin yung isang lalaki na sabi, tulungan dak. Sabi niya, gano'n, narinig nila. Ay, Uncle Pijong Dayjay.
Mm, mm.
Bumalik sila. Tapos, kinuha yung tali ng baka yung isa.
Mm.
Pero talagang nanggagalaiti pa rin daw kasi yung kumuha ng tali, humatak yung tali niya, talagang talagang susugurin niya, pero tumakbo din siya.
Oo.
Tapos pinuntahan ko, sabi nila, manang tumawag ka na ng ambulansya kung kami nang bahala. Pero ayaw. Ang kinakaano ko lang talaga, doon ako napaiyak sa, nandito kami sa gilid ng purok.
Mm.
Nung nalaman nila na ganun nangyari, ang daming tao na nagpunta para tumulong sa amin. Doon ako naiiyak, sir, talaga. Kaya inaano ko na kami, hindi masama.
Mm.
Yun, yun ang nasa isip ko.
Oo.
Kasi nga kahit konting tulong mo lang, sasabihin mo lang, nandun na sila, ang dami na nila.
Nandun na sila.
Tapos bubuhatin sana, ayaw niya.
Oo.
Ginawa namin. Lalagyan namin sa duyan, ayaw kasi masakit nga daw. Upo, upuan lang, sir. Tapos ina, nilakad namin hanggang doon, hanggang sa dumating yung ambulansya.
Mm.
Hanggang sa dinala namin sa, time di pa Father Drexel nun, dinala namin sa um, Medicare. Lagyan ng oxygen, tapos dinala namin sa emergency.
Mm, mm.
Pero one week kami doon. Ang alam ko nun, Diyos ko, Lord, sabi ko, ganun, huwag mo munang kunin. Sabi ko, kahit hindi siya makapagtrabaho.
Hmm, ilang taon na ba si eh?
Mag-eighty-three na, sir.
Mag-eighty-three na, pero malakas pa rin, no?
Mm-hmm. Mm, ayaw niya ng ano, ayaw niya ng hindi magtrabaho.
Oo. Oo. Okay.
Sabi ko nga nung previous na ani, di ba, umuulan noon.
Mm.
Nai, naiayos namin, naitambak namin. Pero nung ulan ng ulan, yung pagkatambak na, na naulanan, tumubo yung yung butil, bumuot yung ano niya.
Oo.
Sabi ko daw, di ginawa namin, inan, namin, walang tracer, sir, kasi nga magsi-magsi yung lahat ng mga mga magsasaka, kanya-kanya na yung mga taniman nila na uh, gagawin din.
Mm. Mm. Magandang araw po. Narito tayo ngayon sa Pilar Abra upang makilala ang isa sa mga haligi ng ating komunidad, ang mga magsasaka. Sila po ang nagsusumikap araw-araw upang may pagkain tayong lahat. Makakasama po natin si Nora Dasalia at makikilala natin ang kanyang kwento.
Magandang umaga ng Nora.
Magandang umaga rin, sir.
Mm, oo. Um, kwento mo pa nga po sa amin kung gaano na kayo katagal na nagsasaka.
Simula, sir, kinasal kami since nine, uh, nineteen ninety-eight.
Aha.
Nandito na kami. Magsasaka na dati yung asawa ko. Yun, tuloy-tuloy na hanggang ngayon, sir, na magsasaka pa rin kami.
Mhm. Sino po ang nagturo o nag-impluwensya sa inyo para pumasok sa pagsasaka?
Dati na kasi, sir, na magsasaka yung asawa ko. Kaya, ayun.
Mm.
Kasi lahat naman dito magsasaka na eh. Magsasaka yung hanap buhay, ganun.
Mm, mm, mm.
Kaya ganun, magsasaka pa rin.
So gayon, ah, ano yung itsura ng ng isang normal na araw ninyo sa bukid?
Siyempre, sir, pag nandun kami, siyempre magsisimula ka na umaga na mag, mag ano na dun, tatrabaho, lahat na dapat na gawain na doon.
Mm.
Bawa pag pre-, nahanda mo yung bukid, lilinisan mo, ganun.
Mhm.
Tapos, pag ganun na mag-aararo, ganun yung asawa ko.
Oo, oo.
Ako naman, tutulong ako sa gilid-gilid na magda-, maglilinis yung mga damo, ganun.
Mhm, mm.
Ganun.
Ano yung mga pananim? O may alagang hayop ba kayo na inaalagaan?
Mayroon, sir. Sa ngayon, dati may baka kami. Eh ngayon, ano na lang, kalabaw, saka may baboy, ganun, mga manok.
Mm. Ano yung mga pananim ninyo ngayon sa bukid?
Palay, sir. Saka sa gilid-gilid niya, may konting gulay na pang araw-araw na pagkain, ganun.
Palay. Mm. Ano yan? Every, pagtapos na yung palayan, mayroon pa bang ibang pananim na itinatanim kayo?
Mayroon, sir, yun to tabako.
Yung tabako.
Yes, sir. Yun ang second crop namin.
Oo. So, bali dalawang klase ng pananim ang itinatanim ninyo, yung palay ngayon, tapos yung tabako.
Pagsunod, tabako, sir.
Oo, oo. Ano po ang pinakamahirap na gawain ninyo sa isang araw sa bukid?
Pinakamahirap, sir. Pag, pag time na yung pagtatanim, syempre, aanihin na yung mga palay, mabibilad ka dun, simula umaga hanggang oras ng alas onse, uuwi, uwi ka, kakain lang, lalo na kapag makulimlim, eh kung marami ka ng na, nagapas na pagay, ganun, syempre, atraso, atrasado ka na naman na pupunta sa bukid para ayusin mo na naman, para lang hindi maulanan, ganun, i-, i-ayusin mo na, itatabi na naman, liligpit para ligtas maulanan, mababasa, ganun, sir.
Oo. Oo. Mm. Aha. Mm. Mm.
Maghapon, ganun din.
Okay. Ano pong pinakama, pinakamalaking hamon na naranasan ninyo bilang magsasaka?
Marami. As yung pinakahamon, hamon ko nun, lalo nung nagsasaka kami nung two thousand, ano, two thousand fourteen, yung nangyari sa asawa ko na nadisgrasya siya.
Nasuwag siya ng baka. Time ng pagtatanim po yun. Uh, August twenty-seven, two thousand fourteen. Nandun ako sa bukid, inalalayan ko yung mga kasama ko na nagbubunot ng palay. Tapos may tumawag sa akin na nakakita, buti na lang may nakakita sa kanya na nasuwag na siya, nandun na siya, sa nakahiga na sa lupa.
Mm-mm.
Tumakbo ako na, pinuntahan ko siya hanggang sa, hanggang, hanggang sa, dinala namin sa ospital.
Sa hospital.
Sa awa ng Diyos, nakaligtas din.
Mm-mm. Paano po ninyo nalampasan yung hirap na yon?
Ano, sir? Lubos na pagdadasal. Ganun yung ginagawa ko na lang na um, talagang kumakapit ako sa Panginoon para lang malampasan namin lahat ng mga pagsubok na yan sa buhay namin.
Mm-mm. Mm-mm. Paano po ang tulungan dito tuwing may hirap o kalamidad?
Ay maganda naman, sir, pag yung may kalamidad dito, siyempre tulong-tulong kami sa buong barangay. Lahat naman ako, kahit no, kung, anong, kung may mangyayari na yung kalamidad, tulong-tulong kami, lahat kami sa buong barangay naman, tutulungan, ganun.
Ganda ng... Ano pong pinapag, pinaka-pinagmamalaki ninyo sa trabaho ninyo?
Siyempre, sir, itong pinagmamalaki namin itong pagtatanim, magandang, maganda naman ito kasi nga dito kami kumukuha ng pang-araw-araw, gastusin sa mga anak na nag-aaral, saka nakakatulong din tayo sa bayan para sa yung mga produkto natin, ganun.
Mm-mm. Ano po ang nararamdaman ninyo tuwing makikita na ninyo yung ani o bunga ng inyong pinaghirapan?
Masaya, sir, kasi nga, siyempre yung masusulit yung pagod mo na ilang buwan na inalagaan mo yung mga tanim na yan, tapos yung makikita mo na na nagbubunga na siya, ma maaani mo na siya, siyempre doon magkakapera ka na doon pagka katapos mo na maani, may benta mo.
Mm-mm, mm-mm. So ano pong yung mga tradisyon ng mga magsasaka dito na gusto mong mapanatili?
Ang gusto ko lang sanang mapa, mapanatili sana, sir, yung bayanihan ba?
Mm-mm.
Kasi nga kapag pag wala yung bihira lang kasi yung nakiki, nakikitanim na. Pero pag may bayanihan, maganda yun para tulong-tulong ang mga trabaho sa bukid.
Mm-mm. Okay. Okay. So yung maganda yung bayanihan din talaga, no?
Yun, sir, pagtatanim.
Mm-mm. Ano po ang mga pangar ano po ang mga pangarap ninyo sa mga anak ninyo at sa susunod na henerasyon ng mga magsasaka?
Siyempre, sir, ang pangarap naman namin sa mga anak, siyempre yung makapag-aral sila para hindi nila rin maranasan yung mga nararanasan namin dati na Ako kasi, hindi ako na, hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral hanggang high school graduate lang ako sa hirap ng buhay noon.
Mm. Mm-mm.
Pero ngayon, ang mga bata ngayon, talagang swerte nga sila dahil nga marami na yung mga scholars, ganun. Kaya, yun, ang gusto ko, um, manatili sana na mag-aral sila mabuti para hindi nila magaya, magaya sa amin na hirap lang yung buhay.
Mm-mm.
Para makapagtrabaho din sila ng mas maganda. Hindi lang sa, sa bukid sila po ang pupunta.
Mm-mm. Kung may pagkakataon po, ano yung tulong na gusto ninyong makita sa mga magsasaka natin dito sa Pilar?
Kung sa tulong naman, sir, mayroon, marami naman, lalo na yung mga maki-, uh, gagamitin sa bukid. Meron na rin binibigay ng L G U natin, yung mga makinarya, mga bugaso, binhi.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ayan, libre na rin lahat. Kaya malaking tulong na rin na naitutulong ng L G U natin yung mga ganun na ibinibigay nila sa amin na magsasaka.
Maraming maraming salamat po, Nang Nora, sa pagbabahagi ng inyong kwento.
Thank you rin, sir. Welcome. Thank you very much.
Tunay nga pong ang mga magsasaka ay ang galugod ng ating komunidad. Ang kanilang sipag, tiyaga at pagmamahal sa lupa ay nagbibigay inspirasyon sa lahat. Sa kabila ng hirap, ang kanilang mga pangarap, dedikasyon ay patunay na ang kagandahan ng Pilar ay nasa mga tao mismo. Ako po si Chito Peñaranda, naghahatid ng Ganda ng Pilar, Ganda ng Abra. Hanggang sa muli po, maganda ang buhay kung may pagmamahal at katotohanan. Magandang araw po sa inyong lahat.